Ah, padayon.
Sige.
Mato si Estong.
Kaya, kung ako'y ulitawo, kung ako'y ulitawo, gusto ko ako maasawa kinsa. Piliyon ko, piliyon ko, kanang anak og magdadaro. Nganuman, modaro siya, modaro sad ko, magdinaruhay kaming duha. Inig ko ang gabi, dinaruhay permi. Kung ako'y ulitawo, kung ako'y ulitawo, gusto ko ako maasawa kinsa. Piliyon ko, piliyon ko, kanang kaliwat og sigbin. Nganuman, mutuwad siya, mutuwad sad ko, magtuwad-tuwad kaming duha. Inig ko ang gabi, patuwaron pirmi kaming duha. Nangitag asawa, bisan kinsa, basta gwapa, asindira. Kung ako'y ulitawo, kung ako'y ulitawo, gusto ko ako maasawa kinsa. Piliyon ko, piliyon ko, kanang anak og bombero. Ngano man, mubomba siya, mubomba sad ko, magbinumbahay kaming duha. Inig ko ang gabi, mabubahan pirmi. Kung ako'y ulitawo, kung ako'y ulitawo, gusto ko ako maasawa kinsa. Piliyon ko, piliyon ko, kanang anak og tigbaligyag ice drop.
Estong din, libre din Estong.
Nganuman, mutilap siya, mutilap sad ko, magtinilapay kaming duha. Inig ko nga gabi, magtilapan pirmi kaming duha. Nangitag asawa, bisan kinsa, basta gwapa, way labot ang biyuda. Whew. Paway.